Hello guys, tara samahan ninyo ako. Nandito ako ngayon oh sa ano ng puno ng akasya. Sobrang lamig, oh. Nagpahinga lang ako saglit kasi naglakad ako papuntang initan. Dito, oh, nandito ako sa puno para masipsip nila yung oxygen ko para bumalik yung fresh na air or yung ano natin, hangin na, na nalalanghap natin. O ipa ano natin, pasipsip natin yung ano, mga masasamang mga hangin, ay yung ha- yung ano natin, maruruming hangin na nalalanghap natin, ipapa ano natin, ipapahigop natin sa puno na ng akasya para maging fresh ulit ang ano, hangin sa ano natin, sa katawan. Galing ako kasi sa initan kaya nandito ako ngayon. Ayan, ang fresh ng ano, hangin. Sobrang sobrang fresh. Kasing ganda ko talaga, 'di ba? Oh, 'di ba? Mm. Ayan, ang fresh, ang lakas ng hangin, sobra. Nakakaganda talaga. Oh. Tingnan niyo, sobrang hangin. Oh, oh. Nakita niyo ba yung mga halaman? Sumasayaw sila. Oh, parang ako niyan, sumasayaw din. Mm, 'di ba? Oh. Oh, 'di ba? Nakaka-fresh. Ang ganda-ganda ko. Kayo din ba, ginagawa niyo din ba kapag galing kayo sa initan tapos nagpahinga kayo dito? Oh, mm, sobrang init talaga, oh. 'Di ba? Grabe. Kaya samahan niyo ako, mag-isa lang ako dito. Pero hindi ako nalulungkot ha. Nagpahangin lang ako dito, oo. Mm, 'di ba? Sobrang ano, fresh. Mm, sige na, bye-bye na guys. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta ng aking live at saka yung aking ano channel na lagi kayong nagsusuporta sa live ko, mga silent viewers at saka solid supporters. Maraming maraming salamat po. Ayan, nandito lang po ako nag-iikot. Mm-mm. Kaya bye-bye na guys. Maraming maraming salamat po. Ayan oh. Mm, di ba? Oo. Oh, nandito ako sa may Rockwell, nagpapahinga. Oh. 'Di ba? Meron din talagang may mga nagpapaka ano ng mga alaga nila, ayun. Tapos yung mga nagpapahinga dito, oo, ang fresh. Green na green ang mga halaman. Oo. Kaya bye-bye na guys. Maraming salamat. Bye. I love you all.